Ayun mga idol, good morning. Kumusta kayo lahat dyan? Ngayon maaga na po tayo mga idol. Nagbabike ulit tayo. Ito, maulan pa rin mga idol. Tapos na yung bagyo pero andito pa rin yung kalat ng bagyo. At saka umulan pa rin dito sa amin. Ngayon po ay 5:30 ng umaga. Maaga kami kasi papunta kami ng magde-deliver tayo ng Batangas. <clears throat> Sana samahan nyo kami mga idol sa mga biyahe namin. Sana hindi kayo magsawang manood sa ating mga video. Maraming salamat po sa ating mga kaibigan dyan na palaging nandyan. Yung mga kaibigan natin dyan nasa malayong lugar, mga OFW, ingat kayo palagi dyan. Ito na po, inuulan na po ang Pilipinas mga idol. May bagyo na naman siguro. Katatapos na ng isang bagyo, may bagyo na naman siguro. So okay, sige mga idol, mamaya ulit. Maraming salamat po mga idol ha. Sana ingat kayo palagi dyan. Ayun, biyahe na tayo mga idol. Samahan niyo kami mga idol, biyahe na tayo. Ayan po mga idol, nandito na po tayo sa pagdi-deliver namin. Yun yung truck namin nasa kalsada na yan. Yan po yung dala namin sasakyan. So mamaya ipaparada na namin yan pagdating ng mag-receive para magbaba na kami. Okay mga idol, samahan niyo kami mga idol. Ayun, naibaba na namin yung biyahe namin dito. Ate, picturean ko na boss ha. Umuulan pa rin mga idol, pero uwi na kami. Pauwi na kami. Yan. Dito kami sa expressway. Ayan na. Basang-basa yung kalsada natin mga idol, oh. Ayun na mga idol, nasa bodega na tayo. Ayan mga idol natin ang guard, oh. Oh. Ayan. Idol! <laughs> Idol, silip-silip mo dyan. <laughs> Ah, mayroon ba? <laughs> Dito na lang. Dito. Okay. Okay mga idol, pauwi na tayo mga idol. Maraming salamat sa panonood niyo mga idol. See you next video mga idol. Ingat kayo palagi dyan. So, uwi na ako. Kunin ko na yung service ko dito. Subukan ko magbike kahit umuulan kung kakayanin. Pag hindi, iwan ko na lang to. Bagay, may payong naman ako. Okay. So mga idol, uwi na tayo.